Hello mga apo, another challenge na naman. Ito yung challenge na naumpisahan ko na. Pero ngayon ay itutuloy ko siya. Ito yung one shot, one verse. At dito nga sa aking nabasa, meron akong nagustuhan na verse dito. At talagang sinasapuso ko siya kasi alam ko na makakatulong ito sa akin. Ito kasi yung nasusubaybayan ko. Ito yung gabay at advice na sa ngayon ay na yun lang yung napanghahawakan ko sa ngayon. Kaya, mag-start na ako sa one verse, one challenge. One shot, one verse.